Nasaan na kaya si Batman? Hanapin natin siya.
Batman, nasa na siya? Siya pumatay kay Goldie.
Tara, nasaan na si Batman? Hanapin natin.
Nasa na siya? Nandito ba?
Tignan natin sa bathroom. Baka nasa bathroom.
Sa bathroom, oo. Nasa bathroom niya si Batman. Nasa bathroom. Batman!
Alam namin.
Sumuko ka na. Lumabas ka na dyan. Ikaw pumatay!
Alam namin, Batman, na nasa bathroom ka.
Ikaw pumatay kay Goldie!
Hindi ako pumatay kay Goldie!
Batman, ikaw ang pumatay kay Goldie.
Batman! Lumabas ka na dyan!
Inosente ako!
Ikaw!
Wala akong kinalaman!
Lumabas ka na ng bathroom, Batman. Lumabas ka na ng bathroom, ikaw ang pumatay.
Hindi ako pumatay!
Wonder Woman, teka lang, ingay ninyo. Ako muna magne-negotiate, ha?
Nako!
Hindi ako susuko!
Oo, hindi ka susuko, pero
Inosente ako!
Kasi hindi
Wala akong
ang
susuko.
kasalanan!
baho-baho na, Batman.
Wala akong kasalanan!
Walang toilet paper dyan, Batman, sa bathroom.
Bakit hindi susuko ang baho-baho
Hindi ako susuko!
At huwag mo i-flash dahil nakasama namin si Flash.
na?
Wala kang flash dyan.
Hindi ako yung pumatay!
Batman,
Ikaw ang
Wonder Woman, makinig
sumisigaw na.
pumatay!
ka sa akin!
Sumisigaw na ang anghit mo, Batman.
Ikaw ang pumatay! Ikaw ang pumatay!
Sobrang sangsang na ng amoy dito sa bathroom, Batman.
Ikaw yan!
Ikaw pumatay, aminin mo na.
Tawagin mo yung medical legal!
Ikaw! Aminin mo na, aminin mo.
Tawagin mo si attorney!
Batman, parang awa mo na, hindi na kami makahinga dito.
Tawagin mo yung police!
Ang baho ng bathroom.
Ay, Batman!
Wala kang,
Hindi ako yung pumatay!
Siya ang pumatay!
wala kang masasabi, Batman, ikaw pumatay.
Siya! Isigaw natin, lumabas ka dyan, Batman!
Batman, lumabas ka sa bathroom.
Lumabas ka dyan ang baho ba?
Ikaw pumatay.
Ikaw pumatay, Batman!
Batman, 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 Batman.
Batman! Batman! Bat!
Bathroom.
Lumabas ka na!
Flash?
Lumabas ka na!
Flash! Si Flash!
Wala akong kinalaman! Wala akong kinalaman! Wala akong kinalaman!